Nasa linya po natin si Ginoong Pablo Rosales, ang taga-pangulo po naman ng Pangisdaan Pilipinas. Ikalawang pagkakataon, hingi po tayo na reaksyon ho sa kanila. Nabanggit po doon na ang ating mga magsasaka, karamihan po naman ay yung pong ano sa industriya ng coconut. Meron din ho naman nabanggit papyaw ano, doon sa ating mga pangingisda. Pero ano pa ba ang kanilang reaksyon? Magandang umaga ho, Ka Pablo ng Pangisdaan Pilipinas. Salamat ho sa pagtanggap sa biglaang tawag ng Abante Radyo. Good morning.
Magandang umaga din po sa inyong istasyon at sa lahat ng tagapakinig sa ating programa.
Ako po si Benji Alejandro, Man Pablo. Oh, ano ho inyong reaksyon dito sa SONA ng Pangulo, Ginoong Rosales?
Siyempre, ang aasahan naman natin ang kanyang mga isasabihin, yung kanyang mga ginawa ayon sa kanyang direksyon, no? At muli, mangangako na naman siya para sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Pero ang isa talagang aktual na sitwasyon, may malaganap ang kahirapan, kagutuman sa hanay ng mga mangingisda at saka yung kalagayan mismo ng ating pangisdaan ay medyo sira na at napapabayaan ng ating pamahalaan. Kung kaya siyempre, ang pangakong yan ay lagi naman ganun pag may SONA, nangangako at inaasahan ng mga tao at ng sektor yung pangako, at matapos ang isang taon, wala namang nangyayari, mangangako na naman sa kanyang panibagong SONA.
Mm.
E siyempre, laging ganun, ang mga isda, lagi namang sinasabi kung ano ang state of the nation niya, ano ang estado niya sa actual. Kaya kukulitin namin siya sa kanyang mga sinasabing pangako.
Dito sa ano, bago po itong State of the Nation Address ho ng Pangulo, no, ito, ang sinasabi ho dun sa zero tariff na ipinatupad ng Pilipinas sa mga produktong nanggagaling ho naman sa Amerika, no ho. Siguro pa sa mga isda galing din ho sa Amerika. Ano, mayroon ho bang epekto din ho ito sa inyo kung yan ho naman ay papasok ho, yung maipatupad yung zero tariff dyan sa tawag po dyan, agrikultura?
Malaki po ang epekto ng importasyon sa aming mga mangingisda dahil una, ang aming tungkulin ay manghuli ng isda para dalhin sa palengke, para bilhin ng mamamayan na siya rin naman naming ikabubuhay.
Mm.
Ngayon, ang sitwasyon ng mayroong zero tariffs na importasyon ay magresulta ng pagbaha ng isda sa ating merkado.
Ibig sabihin, ang gobyerno natin ay tatalikuran niya ang suportang ibibigay niya sa ating mga kababayan, sa ating mga mangisda, dahil mayroon namang supply ng isda na galing sa dayuhan na kung saan ay babaha ito dahil wala namang taripa at mismong galing sa pamahalaan natin ang pagsasabi na papayagan niya na walang taripa ang anumang importasyon o ang importasyon na manggagaling sa US. Kasi ngayon pa lang napakalaki na ng epekto ng importasyon sa atin sa mga mangisda. Ano ba yung patakaran ng DA ngayon na kapag mayroong sakuna o kaya mayroong mga kakulangan, mag-i-import, kahit na yon ang taripa nun almost zero na rin eh.
Kakulangan.
Tapos ang lahat ng importasyon na lahat ng isda na pumapasok galing sa ibang bansa, mayroon din ang Pilipinas. Mayroon din ang ating <laughs> karagatan. Kung ang sinasabi namin dapat itong importasyon na to ay ihinto at suportahan na lang yung mga mangisda, paunlarin yung kakayanan ng mangisda para sa kanyang kapasidad na hulihin ang isda na mayroon tayo kaysa sa importasyon ang ating asahan para sa pagkain ng ating bayan. Hindi ho makakatulong yon sa pag-unlad ng ating pangisdaan at pag-unlad ng ating mga mangisda.
Oh, dito po sa tinatawag ko na yan, no, na patakaran, ano po, paano kayo nakasurvive?
Ang ating mga mangisda sa Pilipinas, ang malaking bulto nito ay kakaunti ang hinuhuli at nakakahuli pero kakaunti at halos doon na lang ibinebenta sa komunidad na kung saan sila nakatira.
Komunidad.
Oo. Kaya nga ang tagapagbigay ng ulam sa mga mamamayan sa kanayunan ay yung mga maliit na mangingisda na doon lang din nakatira, doon nangingisda at doon na rin din na ibinebenta. Nagkakaroon pa rin ng mga diwa ng bigayan, palitan sa ating mga komunidad doon sa kanayunan. Kasi ang huli ng mga mangingisda, average ay umaabot lamang ng 5 kilo kada araw. Kapag sinuma mo ang mayroong kang huli ngayon na tsamba at yung araw na wala ka namang nahuhuli. Kapag in-average mo sa loob ng 6 na buwan, ang kanyang huli sa kanyang pangisda ay umaabot lamang ng 5 kilo. Kapag yan ang aming pag-aaral sa kalagayan ng mga mangisda. Kaya sila, makakasurvive sila. Ang iba ay mayroong mga taniman ng gulay sa bakuran, may mga alagang manok at iba pa. Makakasurvive sila. Ito yung kalagayan namin na nais namin ipakita kay Presidente na hindi namin nais na laging ganito na lang ang buhay namin. Pero hindi rin naman namin kayang iangat ang aming buhay dahil doon sa napakaliit na kita namin. Bagkus kailangan namin ng tulong ng gobyerno, isang programang komprehensibo na magpapaunlad sa mga mangisda kasabay ng pag-unlad ng pangisdaan at mapakain namin yung mamamayang Pilipino mula sa sariling sikap na sa sariling ating produkto. Mas gano'n ang aming pangarap at yun ang gusto namin makita na gagawin ng ating pamahalaan.
Ka Pablo, kung kayo po ay magkakaroon ng pagkakataon na ipaliwanag, idulog, ipresenta itong sinasabi niyong komprehensibong plano, ano ho ang mga detalye ho nitong planong ito na ilalatag ho ninyo?
Una, ang ating pangisdaan ay nasa state na ng overfishing. Dahil nawasak na, patuloy na winawasak ang ating habitat o yung mga bahura, mga bakawanan, at yung polusyon matindi sa dagat. Ang pagpapalit gamit ng karagatan ay sumisira tulad ng quarry, reclamation at iba pa. Dapat itong mga project na to ay nagko-contribute ng mabilis sa pagkawasak ng ating pangisdaan. Naandyan pa ang sinasabi nating foreign intrusion, yung pagkuha ng mga dayuhan sa likas yaman ng ating karagatan tulad ng isda. Naandyan din ang illegal fishing na malaganap. Dapat itong planong ito, itong mga bagay na ito ay malapatan ng tamang resolusyon para ang ating karagatan ay manumbalik yung kanyang buhay. At sa panunumbalik ng kanyang buhay, isusunod naman dapat paano ba papaunlarin ang mga lokal na mangingisdang Pilipino na ang malawak na karagatan, 220 million hectares na karagatan, ay ma-utilize ng mga maliliit na mangingisdang mayroong halos kulang-kulang na 3 milyong full-time na fisher na mangingisda sa ating bansa. Yung yaman na naandito sa ating karagatan. At kasabay nito, tulungan talaga ang mga mangingisda na yung huli niyang maliliit dapat lumaki, magkaroon ng mga storage sa kanayunan, magkaroon ng magkaugnay ang merkado mula sa barangay hanggang sa pambayan, pambayan hanggang pamprobinsya, hanggang sa malalaking mga merkado. Tapos yung sinasabi namin, tuloy-tuloy na pagbibigay ng pag-aaral at pagbibigay ng suporta sa pagpapalalim, pagpapalawak ng kaalaman ng mga mangingisda, paano ba pangalagaan ang ating karagatan, hindi lang para sa atin ngayon, kung hindi para sa walang hanggang pagpapakain sa mamamayang Pilipino. Dahil ang karagatan naman, wag mo lang gamitan ng mapanira, patuloy siyang magsusupply ng pagkain dahil may sarili siyang ekosistema na hindi naman na dapat ay tulungan na makairal at hindi dapat na hayaang mawasak.
Mm-hmm.
Ito yung mga programang ito, Ang hindi natin makita sa DA BFAR, hindi natin makita sa mga ahensya na nangangalaga ng kalikasan tulad ng DENR at puro sila pagwasak ng ating karagatan.
Ang sa laki ho ng 220 million hectares ng ating karagatan. So talagang ito no, napapaligiran po tayo ng katubigan
Tama po.
sa yung mga seawater, sabi nga, maliban pa ho doon sa mga water inlet o sa mga nasa loob ng ating ano, no, ng ating isla, mga inland water ano.
Mga inland water po, meron pa.
So yan eh, bahagi din ho ng inyong sektor, Ka Pablo.
Tama po. Ang ating pangisdaan naman may tubig tabang at tubig alat eh. Meron tayong mga lake, mga reservoir, mga lahat yan ay napapangisdaan ng mga mangingisda. Kaya lang yun nga ang sinasabi namin, itong ating pangisdaan ay dapat protektado. Ang mangingisda dapat ay suportado. Kasi pagka ito ang mawala, itong ating pangisdaan ay kapag hindi na nag-supply ng pagkain, hindi lang ho kami naman ang mawalan, pati ang mga commercial fishing, pati ang iba pang mga umaasa ng isda na nabubuhay related sa pangisdaan tulad ng mga driver, ng mga magtitinda, magbabagoong, magtinapa at iba pa, ay mawawalan din ng hanap buhay. Kaya milyon-milyon ang mawawalan ng hanap buhay kapag hindi ho natin naprotektahan ang ating pangisdaan. Sana ito yung i-priority ng pamahalaan, yung paano masisecure ang pagkain natin sa pangmatagalan. Katulad ng magsasaka, lagi na lang nilang sinasabi <laughs> ganun. Sinasabi ng DA, susuportahan hanggang ngayon, pero hanggang ngayon, dumadaing ang ating mga kasama magsasaka. Ang pangunahing nagugutom at naghihirap sa ating lipunan ang mga tagapaglikha ng pagkain. Eh. Sa ngayon, ang sabi nila, pinagpapalit-palit lang. Nung unang nakaraan ay number 1 sa nagugutom ang mangingisda, sumunod, number 2 ang magsasaka. Ngayon ay number 1 na ang katutubo, number 2 na ang mangingisda, number 3 na ang magsasaka. Ganito na lang ba kami? <laughs> Parang ihahanay kami sa kung sino ang pinakamahirap na sektor ng ating lipunan. Ganon ang papel naman namin ay hindi naman dapat namin danasin ang kahirapan dahil sa amin nga nagmumula ang pagkain ng taong bayan. Kaya lang neglected eh, napabayaan kami at pinapabayaan kami.
Alright. Ka Pablo, kami po'y nagpapasalamat sa oras na pinagkaloob nyo sa palatuntunang Walang Atrasan dito sa Abante Radyo. At kahit sa biglang tawag ay sinagot nyo ang aming tanong. Salamat po na marami, Ka Pablo.
Maraming salamat, Ka Benji. Sana tuloy-tuloy tayo makapagbalita ng ating mga kalagayan sa ating mga tagapakinig. Maraming salamat.
Salamat po ng marami, Ka Pablo.